Magandang umaga. Good morning, guys. Good morning, mga ka-SG. Magandang umaga po sa lahat na nanonood sa ating vlog. Hintay-hintay muna tayo kasi wala pa tayong kasama. Upo muna tayo dito. At kung bago pa lang kayo sa aking YouTube channel, paki-subscribe po, paki-support ko po yung mga ka-SG natin, ang mga security guard. Support po. Bawat subscribe nyo po ay nasuportahan nyo po yung mga gwardiya kagaya ko. Kaya kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, paki-subscribe, pakipindot lang po yung notification bell para updated kayo sa mga bago kong video. At hintay-hintay lang po tayo ngayon. Ang oras po natin ay 07:51. Update lang po kayo, i-update ko lang po kayo mamaya.
Yun na nga, nakapasok na po tayo. At kasalukuyan po tayong nag-log out ng ating mga kasama na dumating at abalang-abala po tayo dyan kasi marami pong mga lagayan ng mga kung ano-ano ang nilabas natin at nakarating na rin yung aming gwapong messenger. Yan. Yan po ang aming messenger. Yan po. At abala din siya dahil yun na nga, nag-open na kami at nandyan na kami sa loob at nilagin ko na rin yung time niya. At pagkatapos ay nag-ano na tayo dyan, nagbihis. Yan, nagbihis na po tayo dyan para ready po tayo. At yan o, tingnan nyo naman. Ano pa yan, <laughs> hindi pa yan naka ano, hindi pa yan snappy. <laughs> Pero unti-unti ay nagbubutones pa yan at parang malalim yung iniisip. <laughs> Tingnan nyo naman, oh. Tingnan nyo ng mata, oh. Parang malayo ang tingin at malayo ang iniisip. At Yan oh, tumingin pa sa salamin para maglagay ng necktie para maging snappy tingnan. Yan oh. Oh. Oh, di ba? Oh. At yan. Kunting ano lang, pihit-pihit lang dyan. Oh. Oh, parang snappy na. <laughs> Oh, eh. Tingnan parang buhok kung ano ba. Eh, tingnan natin. Oh. Oh, di ba? Para bang napupurma ng ano, tinuod na kwan, gwardya. <laughs> Parang tunay na guard. Ganyan talaga tayo kapag umagang umaga, parang nakatingin sa malayo kung ano ang nasa isip, kung anong mangyayari sa araw na yan. At yan na nga. At pagkatapos ay yan, naka-duty na po tayo at nag-umpisa na po yung, nag-open na po yung banking hour. Yan oh. Marami na pong tao, maraming naghihintay kasi sobrang tagal ang process ng mga ano, depositor kasi hindi masyado malakas yung signal, kaya daming tao. At yan oh, naghihintay. At dumating yung kasama ko galing CR kasi nagsi-CR. Oh, tingnan nyo naman oh, parang si Bruce Lee. <laughs> Parang si Bruce Lee. Yan. At busy-busy po tayo dyan. Di nila alam naka-video tayo. Yan oh. Yan. At pati si ate ay abalang-abala. At yan o, na yung kasama ko, parang si Bruce Lee ang ano. Yan o. At yan na nga. At tingin lang tayo, tingin lang kayo sa mga pangyayari dyan at abalang-abala ang mga tao.
At natapos na rin sa wakas ang time dyan at nagsira na mi ana nga panahon ug wala nang mga tao o nagulat ang ta diya sa manager nga kanus-a mouli kay ang akong mga kauban nanguli na ug ako ray nabilin kay closer man ko ana aw lagi closer o nuktok ko na diya, tanaw na sa kamera, tanaw ra papusing-pusing pa para ingon gwapo. Oo. Oh. Eh, tanaw, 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 agtaw, taas na kayo, upaw na. <laughs> Upaw na sa paningkamot. Oo. Oh.
Yan mga ka-SG, magandang gabi at pa-out po tayo. Oras po natin ay mag alas 8 na ng gabi. At ngayon lang po ang out natin kasi matagal, dugay naguli ang manager, mga ka-SG. At ano na, kapoy na kaayo. Ako na idol. Happy New Year sa lahat. At hanggang diri ra ta kutob. O bago pa lang ka sa akong YouTube channel, paki-subscribe lang po, pakipindot ang subscribe pati ang notification bell para updated mo sa akong mga video. At dinhi ra ta kutob ug maayong gabii sa tanan.